Yo, check this out. Ah, kakantahin ko po ngayon yung kanta namin ni J-Lo tsaka ni Detective Tears. Ah, ang title po nito is Ako Na Lang Ang Lalayo. Ah, verse ko lang po yung kakantahin ko. Yeah, Doctor Ug'z thirteen, Batang Kandado Records. Check this out. Yeah.
Ah. Hindi ko na pipilitin na ika'y mapasa akin pa. Tama na lahat ang aking mga nagawa nung ika'y nasa akin pa. Komportable na ako ngayon na mag-isa kasama kasama pa kita dahil binura ko na sa aking isipan ang alaala nating dalawa. Bagamat hindi man ikaw ang para sa akin at di ako ang para sa'yo. Kumbaga ikaw ang prinsesa at ikaw lamang ang katulad ko. Kahalagahan ang kakayahan mabibigay lamang sa'yo. Di man kita nabigyan ng material pero buo naman ang pag-ibig ko.
Ah, masakit man ang katotohanan, nasa kanya ka na masaya at ako'y tinalikuran mo nang tuluyan at malabo na tayong dalawa pa ay magkabalikan. Kung sa tingin mo ikaw tong mas naagrabyado, wow, wow, sa ating ugnayan na walang kasing sigurado, ako na lang ang siyang lalayo. Hindi ko na kailangan ng katulad mo, kung sakit lang ang dinulot mo. Pinilit kong ipaglaban ka, pero ano pa ba aking magagawa? Kung masaya ka na ngayon sa bago mong karelasyon, hindi na muling aasa sa iyo, ako na lang ay lalayo.
Mahirap mang tanggapin pero pipilitin ko na lang na sa iyong piling ako ay lalayo dahilan sa iyo ako ay kulang pa, di ko na kaya.
Yeah.